Share ko lang pala mga Kabojjie, may dalawang aso nga na umagaw ng atensyon ko habang nagmamaneho ako. Kasi tingnan nyo naman oh, ang cute nilang dalawa oh. Naawa lang ako sa kanila mga Kabojjie kasi parang iniwan na sila ditong dalawa. Tapos inabando na. Tapos dito lang sila nakatambay sa gilid ng kalsada. Inaantay yung amo nila kung babalik pa. Sino ba may-ari ng dalawang asong to? Bakit pinabayaan nyo lang sila dito? Hindi lang mabait, ang lambing pa ng magkapatid na to. Bait ka, Toy? Ha? Ha? Bait ka? Sila nga yung literal na askal, asong kalye. Tinan mo, umiinom pa sa kanal. Pakainin natin. May manok ako dito eh, yung ulam ko. Bibigay ko yung isa. Dali lang. Wait lang. <laughs> Konti lang pala yung dala kong baong ulam. Bibili na lang ako, may bilihan dito. May karinderya dito eh. Bilang ko sila. <laughs> Eto mga Kabojjie, may karinderya na dito. Tingin tayo ng mauulam nila. Bili na rin tayo ng kanin. Ba? May atay?
Ah, atay pala.
Saan po yung atay ng manok?
Ayan, yan, ito atay.
Ah, ito atay.
Ito ang pork steak.
Magkano tong atay, Nay?
Atay ng manok. Adobo.
Magkano to?
Itong first, 65 din, sir.
Ito, 65. Tsaka isang kanin, Nay. Sana nandun pa yung dalawang aso. <laughs> Baka umalis eh. Pagala-gala pa naman yun sila. Puntahan natin, sana nandun pa. Mga Kabojjie, nandito pa sila. Ayun oh. Bakit ba hindi kayo umaalis dito? May inaantay ba kayo? Darating ba yung amo nyo? Huwag kayo mag-alala mga Kabojjie, madalas naman ako dumaan dito. Aalamin na rin natin kung may nag-aalaga ba sa kanila o wala. Kasi kung wala, maghahanap ako ng mag-a-adapt sa kanila. For now, ito na lang muna maitutulong ko sa inyo mga doggy. Pasensya na kayo kasi hindi pinanganak na mayaman si Kabojjie. Gustuhin ko man, pero sa ngayon wala pa talaga akong kakayahan mag-adapt pa ulit ng mga aso. Pagdamutan nyo muna sa ngayon ang munting handog ko. Itong atay na adobo, sana mapasaya ko kayo. Ano? Ano ka? Mas mahalaga, ngayong araw yung tiyan nila may laman. Ah, nagagala naman to dito lagi. Nagagala naman to, naghahanap buhay to eh. Marunong to maghanap ng pagkain nila. Sorry, di ko kayo masasama ah. Kung nagustuhan nyo nga ang video mga Kabojjie, palambing naman ang follow, like, and share nyo. Thank you!